Sa patuloy na investigasyon sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kinestyon ng ilan na tila nalilihis na sa issue ng POGO ang pagdinig sa Senado. Ang sagot ng senador na nangunguna sa investigasyon sa balitang hatid ni Mav Gonzales.
Sa gitna ng mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan ni Bamban Mayor Alice Guo, nangangalap ngayon ang Office of the Solicitor General ng mga dokumento. Aalamin kung may sapat na basihan para sa quo warranto proceedings upang tingnan kung nararapat nga bang humawak ng posisyon sa gobyerno ang alkalde. Sa ilalim ng Local Government Code, Filipino citizen dapat ang mga nahalal sa mga local government position. Ang sabi ni Mayor Guo sa mga pagdinig ng Senado, Chinese ang kanyang ama pero Pilipino ang kanyang ina. Kaya nakasalalay sa kanyang ina ang kanyang pagka-Pilipino, ayon kay retired Supreme Court Associate Justice Vicente Mendoza.
Sa ilalim ng kasalukuyan or 87 Constitution, sapat na, it is enough that a person was born of a Filipino mother.
Yes, sir.
Hindi na kailangan siya ay nag-elect ng Philippine citizenship.
Puna naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, bakit naging tungkol kay Guo ang pagdinig na dapat daw ay ibalik sa POGO? Ang usapin naman sa yaman at buwis, pwede aniyang idaan sa SolGen. Gayon din ang kwestiyon sa kanyang citizenship. Kung posibleng katiwalian naman, ombudsman ang dapat umanong tumalakay. Sabi naman ng Filipino-Chinese civic leader na si Teresita Ang See, tila nalihis na ang investigasyon ng Senado sa POGO at naging sarswela. Aniya, hindi raw maganda sa imahe ng Senado ang tinawag niyang witch hunt at personal na atake. Tugon naman ni Senador Risa Hontiveros, hindi ito pag-atake sa mga Pilipinong may Chinese heritage, sabay giit na may dugong Chinese din siya. Hindi raw ito witch hunt o tungkol sa politika, kundi tungkol sa national security, accountability at tungkol sa pagkabigo na ma-regulate ang mga POGO. Bagamat hindi pa tiyak, malamang daw na paharapin pa rin si Guo sa magiging executive session ng Senado. Imbitado rin ng ilang law enforcement agencies, kabilang ang Justice Department, PNP at National Security Agency. Nanindigan naman ang kampo ni Guo na Pilipina ang nanay ng alkalde.
Eh, naghahanap siya. Yung nga sabi ko parang sa next hearing, ilabas lahat yung mga yan. Meron. May mga album. Eh, di sasagutin namin yung pagdating namin sa SolGen.
Panawagan nila sa ina ni Guo.
Eh, mami niya kasi problema, hindi naman niya nakita yan. Kaya sana lumabas yung nanay para ma-DNA natin.
Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tuesday latest, mga mare at pare! Nag-sorry ang award-giving body na FAMAS sa veteran actress na si Eva Darren.
Sabi ng FAMAS, last minute ang pagpapalit kay Miss Eva na isa sana sa mga presenter ng Special Citations Award. Hindi raw kasi agad nahanap ng production team ang aktres. Giit ng FAMAS, hindi sinasadya ang nangyari. Inilabas ng FAMAS ang pahayag kasunod ng naging post ng anak ng aktres tungkol sa anyay nangyari sa kanyang ina. Tinawag niya iyong unethical at unprofessional. Sa panibagong post, sinabi ng anak ni Miss Eva na nakaupo raw sa unahang table ang kanyang ina, malapit sa stage. Tinatanggap naman ng pamilya ni Miss Eva ang apology ng FAMAS at umaasang hindi na mauulit ang insidente.
Problemado ang ilang nagtitinda ng gulay sa Maynila dahil sa matumal na benta. Tumaas daw kasi ang presyo nito ngayong linggo. Halimbawa, sa talong, mula sa 50 pesos noong isang linggo, nasa 70 pesos na po ang kada kilo ngayon. 60 pesos naman ang kalabasa, ang ampalaya at pechay Tagalog, eh parehong umakyat po sa 120 pesos ang kada kilo. Ang bawat bundle o tali naman ng sitaw mula 80 pesos, abay naging 120 pesos na. Sabi po ng ilang tindera, posibleng dahil po yan sa bagyo at kakulangan sa supply, yung pong pagtaas nga ng presyo nito. Sa Davao City naman, nagmahal din ang ilang isda tulad ng galunggong na tumaas ng 30 pesos at ngayon nasa 180 pesos na ang kada kilo. Mula naman 200, nasa 280 pesos na ang matambaka. Marami raw kasing mangingisda ang hindi pumalaot dahil po sa Bagyong Aghon. Batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture, tinatayang nasa 150 hanggang 300 pesos ang kada kilo ng bangus sa ilang pamilihan po yan sa Metro Manila. 100 hanggang 160 pesos naman ang tilapia, 160 hanggang 300 pesos ang galunggong, at 100 hanggang 200 pesos ang sardinas. Mula 60 hanggang 95 pesos naman ang kada kilo ng sayote. 60 hanggang 120 pesos ang carrots, 120 hanggang 220 pesos ang Baguio beans, 80 hanggang 140 pesos ang patatas. Ang pechay Baguio, nasa 50 hanggang 120 pesos ang kada kilo at 230 hanggang 350 pesos ang broccoli.
Mas pinaigting pa ng GMA Integrated News ang paghahanda para sa Eleksyon 2025. Nitong weekend, sumailalim ang aming mga journalist at production team sa GMA Masterclass Road to the 2025 Elections. Nagbigay si COMELEC Chairman George Garcia ng overview ng eleksyon, voters education at ang demonstration ng mga bagong automated counting machine. Tinalakay naman ni UP Journalism Professor Dr. Rachel Khan kung paano ginagamit ang Artificial Intelligence o AI sa politika at eleksyon. At ni GMA AVP for Legal Affairs Jose Vener Ibarra ang election laws. Itinuro naman nina GMA New Media AVP for Information Technology and Data Privacy Rodel Arenas at Social Media Manager Audrey Dumasyan kung paano madidetect ang mga deepfake at online disinformation gamit ang iba't ibang tool sa Artificial Intelligence o AI detection.
Bukod sa mga journalist at production team, naroon din ang ilang opisyal ng GMA Integrated News sa pangunguna ni GMA Integrated News, Regional TV and Synergy Head and GMA Senior Vice President Oliver Victor B. Amoroso. Hindi bababa sa 10 ang patay sa paghagupit ng Cyclone Remal sa Bangladesh. Malawak ang pinsalang idinulot ng pagbaha. Nasira pati ang mga river protection dam. Maraming residente rin ang nawala ng supply ng kuryente. Nananatiling suspendido ang operasyon ng maraming ferry at boat services. Ang Cyclone Remal ang kauna-unahang bagyo sa Bangladesh ngayong taon at itinuturing na isa sa mga pinakamapaminsala bagyo sa mga nagdaang taon.
Mahigit 2,000 residente ng Enga Province sa Papua New Guinea ang pinangangambahan pong natabunan ng lupa. Sa tala po ng kanilang gobyerno, posibleng umabot na sa halos 700 residente ang namatay sa landslide. Nito pong Biyernes nang gumuho ang lupa. Pahirapan daw ang pag-rescue dahil sa pag-uulan. Mga pala, stick at kamay lamang din ang ginagamit para maghukay. Hindi pa raw kasi nakararating ang mga malalaking equipment dahil sa layo ng lugar. Plano ng gobyerno na magtayo ng evacuation centers doon para tirhan ng mga naapektuhang residente.
Ito na ang mabibilis na balita sa bansa. Patay ang isang lalaki sa Tondo, Maynila matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Sugatan naman ang dalawang residente kabilang ang isang lalaking 12 anyos matapos tamaan ng bala. Nasa 5 basyo ng bala ng baril ang na-recover sa crime scene. Inaaral na ng pulisya ang mga CCTV sa lugar para matukoy ang dalawang salarin na parehong naka-helmet. Nabangga ng isang motorsiklo ang isa pang motor sa East Service Road sa bahagi ng Taguig. Kwento ng isang saksi, pagewang-gewang ang takbo ng nakabanggang rider. Sugatan ang nasabing rider pati ang angkas ng kabilang motorsiklo. Desididong magsampa ng reklamo ang nabanggang rider dahil sa pinsala sa kanyang motor. Hindi pa nakunan ng pahayag ang nakabanggang rider na dinala sa ospital. Pero ang pulisya inaalam na kung nakainom siya ng alak.
Mga kapuso, ipinagdiriwang po ngayon ang National Flag Day. Kanina po ay nagtipon-tipon sa Rizal Park ang ilang opisyal ng iba't ibang government agencies at advocacy groups para makiisa sa selebrasyon. Ginawa rin po ang panunumpa ng katapatan sa watawat na pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines. May simultaneous flag ceremonies rin sa buong bansa. Kabilang po sa mga aktibidad ngayong araw ang storytelling at tour sa naging buhay ni Dr. Jose Rizal at walking tour sa buong Rizal Park.
Balita po sa Italy, dinaragsa ng mga deboto ang puntod ni Blessed Carlo Acutis sa Assisi. Kasunod po yan ng pag-clear ng Santo Papa sa binatilyo para maging unang santo ng Millennial Generation. May nakumpirma na kasing ikalawang himala ni Acutis na kilala rin bilang God's Influencer. Kailangan ng dalawang kumpirmadong himala bago i-canonize o ideklarang santo ang isang personalidad. Isinilang si Acutis sa London at lumaki sa Milan, kung saan naging batang tagapamahala siya ng isang parish website at academy. 2006 nang namatay si Acutis sa edad na 15 dahil sa sakit na leukemia.
Mabilis na balita po tayo. Arestado sa Makati City ang isang Japanese na umano'y miyembro ng Luffy Gang. Ayon sa Bureau of Immigration, sangkot ang naaresto sa umano'y telecom fraud sa kanyang mga kababayan. 5 taon siyang nagtago sa bansa. Mananatili siya sa immigration detention sa Camp Bagong Diwa sa Taguig habang hinihintay ang deportation proceedings laban sa kanya. Wala siyang pahayag. Patay sa pamamaril ang isang babae sa Bangued, Abra. Ayon sa mga otoridad, nakaupo sa kanyang motorsiklo ang biktima at hinihintay ang kanyang kinakasama ng barilin ng riding in tandem. Arestado rin kalaunan ng mga suspect. Tumanggi silang magbigay ng pahayag sa kamera. Pero ayon sa isa sa kanila, nagawa lang daw nila ang krimen para matigil ang pagbebenta umano ng iligal ng droga ng biktima. Wala namang alam ang pamilya ng biktima sa akusasyon ng mga suspect.
Oh.
Oh, si cheese muna ha.
Ay,
Oh.
Yon.
cheese! Ayun, ako perfect ha, ang tampok nating karera from England.
Tiyak kasi na mapapangiti ka na may halong ngiwi.
Kasi sa ngalan po ng Premyong Keso, ready ka bang mabalian ng buto? Yan po ang extra challenge sa Cooper's Hill Cheese Roll. Imbis na paakyat, e paunahan yan sa pagbaba ng burol.
Galing pa sa iba't ibang bansa ang mga kalahok at ang goal nila, makuha ang pinagulong-gulong na bloke ng keso. Mahigit 3 kilo ang bigat niyan at iyan din ang iuuwing <laughs> premyo.
Kaya para mas mabilis, may mga cheese chaser na nagpagulong-gulong na rin. Ang literal na cheese roll talaga namang... Wow!
Wow! Ano kayang klaseng keso yan, ha?
Oo nga. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.